Magandang araw sa inyong lahat mga kamaster, ah, mga bisita natin mula sa Ilocos Sur, Santa Cruz. Yan sila, marami sila, marami. Yan sila. Sala maraming salamat sa pagbisita sa aming lugar mga master. Especially kay Master Mario Gandeza. Ah, siya yung mga tumulong sa akin nung ako'y natauban mga master. Yan sila. At bibigyan ko sila ng ano, uh, souvenir mga master.
Hey, thank you, thank you.
Salamat, master. Ah, long sleeve at t-shirt to mga master.
Yan.
Oh.
Oo, oo.
Mga master. Ah,
Ah, X L. May X L.
Idol talaga, idol.
Idol, idol.
Idol.
Oh.
Large.
Idol, isa, isa sa akin, idol.
Large.
Large, idol.
wala master. Ah, large.
Large.
Okay, salamat, idol.
Ah, long sleeve to master. Long sleeve.
Oh, large, sir.
Okay, yan, yan.
Master, large.
Oh, kami, master, master. Kami pumapalaot.
Huwag yung Duwa talaga, duwa.
Thank you, thank you.
Salamat, duwa na ako. Nagagawan na.
Yan mga master, ah ah, salamat din master sa ano, ah regalo mula kay Sir Mario Gandeza. Idol. Mga master. Mga fishing lure, ah, rapala at saka panjiging, kiwit-kiwit mga master. Yan, maraming maraming thank you. Ah, master.
Pangkuan, pangpulutan.
Ah, thank you master. Thank you master. Ah, thank you, thank you ah, sa pagbisita master. Maraming maraming salamat. Bale ilang ano na kayo master dito sa Pilipinas?
Ah, uh, twenty-eight.
Ah, twenty. Ah, balik agad. May isda dyan master, ah, may dala kayong cooler?
Meron.
Meron.
Salamat po, sir. Salamat.
Ah, yellow pin at saka galunggong master.
Thank you, thank you.
Ah. Bale, anong punta niya master po? Dito.
Oo, pauwi na, pauwi na.
Ay, galing na kayo dyan.
O, galing galing na sa Pagudpod.
Ah, pagod po.
So, oo.
May mga nag-live kanina siguro, nagdaan ba kayo military?
Oo.
Oo. Ah, sila kayo pala.
At saka pumunta kami sa G B B T. G B T.
Ay, G B T.
Oo, pumunta kami.
Meron ako. Ay, may
Wow!